Sabihin nyo nga sa akin kung hindi ito nakakaasar habang ako'y nag-iimot o naaasar. Tingnan nyo, tulog. Tulog yung aking kinakausap, tulog. O, diba? <laughs> O, aminin nyo mga girls, ha? Hilig nating mag-emote. Hilig nating mang-away sa ating mga habibi. Ayan pang iiyak-iyak-iyak ka. Lahat ng emosyon, binigay mo na. Lahat ng sipon, luha, nag-abot-abot na. Lahat ng sinasabi ng puso mo, sinabi mo na sa sobrang sama ng loob. Pero paglingon mo, toing, tulog, tulog, tinulugan ka lang. Oh my goodness. Ha, saklap, di ba? Di ba? Ay. Ito, ito. Madalas to eksena mga my guys. Ayan, kung ano-ano lahat, lahat ng sinabi mo. Sobra-sobra na dami mong sinabi. Oo, lahat ng sama ng loob mo, lahat ng mga kwento, lahat ng mga nakakainis, lahat. Sinusumbat mo, lahat, lahat yun. Oo, lahat sinabi mo. Pero, ito yung problema. Toink! O, di ba? Ang ganda. With ang sagot sa'yo ay with matching. Oh, relate ka ba? Ha? Relate ka? Kung gaano kasama. Oh, di ba? Ito na naman. Puno ka ng ano, gumagawa ka ng uh, eksena. Talagang gusto mo ng paiyak, paawa effect. Yung, sige, subukan kong umiyak. Kung ma- mapansin talaga niya ako, kung mahal niya ako. Ganun. Tapos, iiyak. Naku, paglingon uli. Toink! Buti na lang, pogi. Pakis nga. <laughs> O, diba? Ganyan, ganyan, hilik ang sagot mo. Ayan, ipatuloy mo. Humahagulhol ka na. Talagang gusto mo iparinig na sobrang iyak mo na. Sobrang sama na ng loob mo. Kung pwede pa lang, ipangbalibag na yung nasa gilid para lang mapansin, para lang marinig, para lang makita na nasaktan ka, umiiyak ka, at kailangan mo ng hug and kisses. Pero, pero, pero kailangan pa talagang pursigihin kasi hindi pa rin niya napapansin, hindi pa rin niya naririnig. Kaya umiyak ka, humiga ka pa talaga at parang <gasps> yung nahihirapan ka ng huminga. Ganun. Oh, lahat ng pag-iimot. Oh, ayan, pakita mo pa. Oh, di ba? Pero ilang minuto na, ilang oras na, hindi pa rin ikaw napansin. Oh my goodness. <laughs> Ayun ang masaklap. Hindi ka pa rin pansin. At sayang ang effort, di ba? Tinulugan ka lang. Oh, <laughs> ano ka dyan? <laughs> Oh, sinong relate dyan? Oh, di ba? Ganyan yung mga lalaki, guys. Salamat sa panonood. Pakishare naman po kung ang inyo nagustuhan ang aking video.